Alam mo, nung tayo nagkaroon ng joyride, hindi tayo ganyan na nangaasar, naninira. Dapat, tayo mga motorcycle riders, dating sa kalsada, magkakapatid tayo sa kalsada, di ba?
Yun.
Tayong pangarap. Hindi habang buhay dito lang tayo sa Joyride, o di kay Angkas, o di kay Move It.
Tama, tama.
Oo. Wala namang mga ano, magtutulungan kundi tayo mga rider.
Nice, nice. Very good, very good.
Oo. Hindi tayo dapat mag-away-away kasi kung anong para sa atin, tanggapin natin kung anong meron tayo.
Ano ba pangalan mo, Paps? <laughs> Anong reaction mo? Anong reaction mo?
Ay, gano'n naman talaga, Paps eh. Talagang mga magkakasama dati, mag-away sa bandang huli kung hindi nagkakasundo. Pero hanggat maaari, magkakasundo tayo.
Pero totoo ba na ano na hindi na magkakasundo ang mga kasundo?
Eh, hindi natin masabi. <laughs> Kasi mahirap magsalita lang, hindi natin alam yung punot dulo.
Sige. Tama, tama. Ano pangalan mo, Paps? Anong pangalan mo?
Basta Paps, alam mo na yun. <laughs>
<laughs> Hindi, magkano pa kinikita mo ngayon bilang Joyride rider?
Kumikita pa naman ng ano, maghapon, may 1,000.
Mahigit 1,000, okay pa pala, ano?
Oo. Okay pa naman.
Kasi sa amin, 1,000 rin eh, pero medyo matagal.
Halos pare-parehas din naman eh. Kaso, pag nakasanayan mo talaga isang act, masasanay ka.
May plano ka bang ano, mag Joyride rider ng matagal na panahon o gusto mong mag-iba ng trabaho?
Hindi natin masabi yan, Paps, kasi may kanya-kanya tayong pangarap. Hindi habang buhay dito lang tayo sa Joyride, o di kay Angkas, o di kay Move It.
Tama, tama.
Oo. Kasi pag bigyan tayo ng pagkakataon na kumita na mas malaki, sa ibang paraan na hanap buhay, siyempre doon tayo.
Isang Tama. So, ano masasabi mo? Dapat bang tigilan na natin yung mga pasaring sa mga platform?
Dapat na, Paps, dahil wala naman mangyayari dyan kung sakali papatulan natin yan eh.
Anong message mo sa mga gumagawa ng mga ganun?
Dapat, di tayo dapat ganyan kasi wala namang mga ano, magtutulungan kundi tayo mga rider.
Nice, nice. Very good, very good.
Oo. Di tayo dapat mag-away-away kasi kung anong para sa atin, tanggapin natin kung ano meron tayo.
Nice. Yan ang mga ano, yan ang mga salitang dapat na isa puso natin. Paps, isang tanong na lang, kung hindi ka Joyride rider, dapat ano ka ngayon? Kung halimbawa hindi ka naging Joyride rider.
Meron akong ano, Paps, meron akong pinagkakitaan sa bahay.
Ah, so may sarili kang business.
Kaso pag wala akong ginagawa sa bahay, nagpo-full time ako sa kay Joyride.
Ah, okay, full time ka rin. Parang ako pala.
Oo, pero pag may ginagawa, ay siyempre, iwanan muna natin yung Joyride. Doon muna tayo sa gawaing bahay.
Yun. So, salamat, Paps.
Okay, thank you.
Lagi naman OnePlus eh.
Ha?
Lagi OnePlus.
OnePlus pa kinikita mo?
Ayan, binablog mo ako.
Ay, ikaw muna. Ano ang pangalan mo, Paps?
Secret.
<laughs> Nakaka-1,000 ka pa pala isang araw.
Oo, one plus lagi.
Paps, kung hindi ka naging angkas rider, ano magiging trabaho mo sana? Ano ka sana ngayon?
Call center pa rin ako.
Ah, call center ka ba? Kasi kanina may nakausap ako eh. Joyride siya pero manager, ano pala siya, business owner.
Sana ako sa mga senior ni Angkas.
Ah, 2018 ka rin.
2018 ako.
Kasabay kita.
Veterano.
Full time?
Oo.
Ah, anong masasabi mo sa mga
Bago mo ako ganyan eh, bigyan mo na ako sticker. <laughs>
Ano masasabi mo dun sa mga nagpapatutsadahan sa ano, tungkol sa mga platform?
Alam mo, nung tayo nagkaroon ng joyride, hindi tayo ganyan na nakakasar, naninira. Dapat, tayo mga motorcycle riders, magkakapatid tayo. Hindi yung para nagpapatutkudalan pa. Kasi yung mga nagbablog na ganyan, naghahanap lang ng viewers yan eh. Pero pagdating sa kalsada, magkakapatid tayo sa kalsada, di ba?
Yun. Totoo.
Pagdating sa mga pagbablog naman, dapat inaayos yan.
Yan.
Hindi yung parang ginagalit mo yung kabila.
Tama.
Tapos sisiraan mo pa.
Anong payo mo sa kanila, Paps, bilang isang pioneer na rider ni Angkas?
Tayo mga pioneer, depende sa inyo kung alam niyo hindi kumikita, lumipat kayo. Lumipat na lang kayo, huwag na lang kayo manira. Pero tumingin kayo sa pinanggalingan nyo. Kung sino yung nagpasimula ng motorcycle riders na yan.
Iyon, no?
Sino yung nakapaglaban.
Nice.
Baga sa ano, lolo nyo kami, irespeto nyo kami. Magmano kayo.
<laughs> Maraming salamat, Paps.
Di ba?
Napakaganda ng binitawan mo.
Hindi yung ganyan na porket marami kayo, lumakas.
Thank you, thank you. <laughs>